Alright, mga kamandirigma. Isang mahalagang paksa na naman ang aming ihahandog sa inyong lahat. At tungkol naman ito sa SOLIBAO. Alam niyo bang ang SOLIBAO ay isang tradisyonal na instrumento ng mga tribong Ibaloy at mga Kankanaey dito sa northern part ng Pilipinas? Gawa ito sa binutas na kahoy. Saka ito tinakluban ng pinatuyong balat ng mga hayop. Kadalasan na ginagamit dito ay ang balat ng usa, ugsa, or sa Ingles ay deer. Isa itong importanteng instrumento sa mga tribong Igorot, lalo't kasama ito sa mga tinutugtog tuwing may kanyaw, importanteng okasyon o ritual na magaganap. Tinutugtog po ito sa pamamagitan ng pagtapik ng dalawang palad, kasama sa pagtugtog ng mga ibang instrumento tulad ng kimbal, pinsak, kalsa at palas o tiktik. And alright, sana nakapagbigay ulit tayo ng kunting kaalaman tungkol sa instrumento na SOLIBAO. Hanggang sa muli, mga kamandirigma, mabuhay po at ingat po tayong lahat.